Ghost Hunter eighteen.
Bahala na to, patuloy tayo. Importante talaga marating natin yung ano, ah, doon ko ilalagay sa napaka-safety talaga na lugar, no? Kasi yun po lang utos ng kaibigan natin. At saka sana makausap natin siya, no? Gamit yung bato na yun para matanong natin kung ano yung pangalan niya. Pero na-ambush yata tayo dito mga kanter. Open kasi tayo dito. Makikita tayo. So parang ano na. Medyo masakit pa kasi yung kamay ko. Pero tiniis ko na lang para para hindi ba hindi na tayo dun ano uh, pupuntahan sa bahay natin, no? Makaiwas tayo. Kasi delikado kapag palagi tayong ma, ano dun, no, mapuntahan dun. Ano yun? Ah. Huy! Oh, dito. Ah. Dito tayo. Cover tayo dito. Cover muna tayo dito. Boses oh. Nakita na tayo. Tinira tayo ng laser mga kanter. Parang grabe nila ka ano ngayon ah. Grabe nila ka agresibo ngayon ah. Malalaman talaga natin pag makausap natin yung kaibigan nating isang alien. Kausapin natin yun at tanungin natin kung bakit gano'n na lang at bakit din niya binigay sa atin, oh. Ano yung ano dun, ah, uh, rason niya kung bakit niya binigay sa atin. Natin dito kanina, oh. Dito tayo tinira kanina ng laser, oh.
Nasa close na tayo kasi tayo. Yan. Ay isa. Pagmasdan natin ang kanyang galaw. Pagmasdan natin ha. Tayo, ginagamitan natin ang tagiliran pero makikita pa rin tayo kung sumisipya tayo dito. Yan. Ito lang tayo dito para sa may ano, para hindi tayo masyadong makita. Wala, wala na. Dito tayo sa taas. Parang naguluhan din sila. Naguluhan din sila sa paghanap kasi ano ako, gumagamit tayo ng tagulilong. Pero nandito sa atin yung bato, mapapansin tayo. Ang importante lang na patuloy lang talaga tayo kahit gaano pa kahirap. So, ngayon, medyo malapit na tayo sa lupa. Kuno, dito ko talaga ilalagay ito kasi parang may kakaiba din dito, no? Pero bago ko aalis dito, bago ako aalis dito, magtatanong muna ako. Sana makikita ko yun. Sana lang, sana. At kausapin ko yun. Hindi, hindi ako magpapakita or magpapahuli talaga dun sa mga uh, umuusig sa akin ng mga aliens, no? Kasi baka mapagtripan tayo, no? Alam naman po natin, invention, may, may invention sila. May gusto silang ano, ah, uh, yung bang, uh, ano bang tawag doon, yung bang experiment, no? Hindi lang mga minerales ang gusto nilang kunin dito, no? Kasi nandito pa, nan, may mga alien pa dito na naghanap sa atin. At saka, yun, may U F O pa, may sasakyan pa sila dito. So, kumpirmado na nandito pa talaga sila. Kaya, ingat na tayo ito. Nahirapan na sila dito kasi, ano ito, medyo nasa ano na tayo, nasa ilalim, hindi na tayo masyado nakikita. Ano ba nangyari sa kamera ko? Ito talaga, oh, may humaharang sa kamera ko. Bang mag mawala naman po ni.
Sino? Wow, wow. Yan, boses. Mga U F O talaga, oh. Parang nagmamasid pero hindi tayo masyado makikita kasi nasa ilalim tayo ng ano, puno. Lakad sa uh, may nagbuboses din. So malapit natin, importante marating natin. Hindi ko rin ilalagay sa kubo, no? Doon ko ilalagay sa Tagaytay or sa puno ng niyog. Basta hindi ko yan doon sa bahay. Mas okay yung... Oops, patay, delikado dito. Yan. Parang walang nakasunod. Dito tayo kakawian. Yan. Mahirapan sa sumunod dito. Ang delikado lang talaga. Kapag nasa ibang masyadong bantang tayo, makikita tayo. Pero yung sa ground, yung mga alien na bumaba galing sa U F O, siyempre nag-iingat din tayo. Malalaman kasi natin yan kung nandyan sila. Kasi ah, may ano yan, may yung boses nila mano natin. Yan sa panay taas. Patuloy tayo. Malapit na talaga tayo. Dahan-dahan lang talaga. Kasi delikado. Dito. Parang ano natin, mag-iingat tayo dito. Doble ingat po tayo dito kasi papalapit na tayo sa open talaga. Makikita tayo. Kaya pahinga muna tayo, magmasid tayo sa paligid.
Ayan o. Saan kaya yung nagbabantay dito sa lupa ko? Yan din isang iniingatan ko, baka ano, kasi masusundan talaga ako hanggat nandito pa yung ano ko. Maliban lang po kung may makaalam sa plano ko, no? Dito, sinadya, sinadya ko talaga na yung ano, yung, yung aswang, dating aswang na yung ano natin, sumama na palagi sa kanya, no? Yun na dito, sumama na sa kanya palagi. Grabe. So yan, oh. Wow. Ano yan? Boses. Tago tayo dito. May U F O pa talaga ako. Magtago muna tayo dito. Kasi, yan. May ano po. May U F O tayong naririnig, no? So, dyan lang muna yan. Oh my goodness. Ito yung pagpapatunay na walang tubig. Ano? Dito ko na gawin, no? Dito ko na talaga gawin. Pero, doon sa bandang mataas ko ilagay. Sa bandang mataas ko ilagay. Ko ilagay yung ano. Kaya, patuloy tayo. Huwag na tayo, huwag na tayo magtatumpik-tumpik pa. Kinakailangan na mailagay natin yung mataguan na ito ba. Sa ito ilagay. Pero hindi na tayo nasundan dito. Pero kanina sa bandang baba, meron pa tayong boses na narinig. Boses ng U F O. So, ingat-ingat po tayo pag may time. Okay. Okay.
Dito tayo sa pinakatuktok. Uy! Yan. Nakita niyo yun. Yan o. Bigla nawala. Bigla nawala. Dito tayo. Tingnan natin dito. Ka. Wow. Ang dami nila oh. My goodness. Ah. Silbi di ba eh. Tiniilan tayo. Tiniil tayo. Grabe, para ba silang mga, para ba silang tanod? Palagi nagpapatrolya.